Alright, magandang gabi po <laughs> mga kapatid. Ayan, o di ba energetic si Kuya? Magandang gabi po mga kapatid. Ako po si Briane Basa, correspondent ng News 5. We're coming to you live mula rito po sa Dangwa sa Maynila. Bisperas na po ng Valentine's Day. No, pasensya na at naputol yung ating live report kanina sa Frontline Pilipinas. <laughs> No? Nagpapaliwanag ko pa naman sana yung hawak na hawak kong bouquet kanina at biglang nag-goodbye agad, nag-thank you agad si Julius Babao, no? Pero ibig sabihin, ganun talaga karami ang mga tao rito na pati yung signal namin ay naaapektuhan. Pero hindi ibig sabihin nun ay titigil pa rin tayo sa pagbibigay sa inyo ng latest situation dito sa Dangwa sa Maynila. Papakita lang natin dito. Sige, pakita natin. Ayan. O, di ba? This oras na ng gabi, pero marami pa ring tao ang nagsisipunta sa mga iba't ibang flower shops dito sa Dangwa sa Maynila. Humahabol sila na makabili ng kanilang bulaklak para sa kanilang special someone, sa kanilang mahal sa buhay, kasi nga February 14 na bukas, di ba? At dito, makikita natin dito, syempre, ayan o. Oh, hello kuya. Ayan, talagang energetic ang ating mga staff, no, ng mga flower shop kasi kailangan lang i-service yung mga customers natin, di ba? Ang dami nila ngayong araw na to. Talagang sa kabilang parte ng Dangwa, siksikan, no? Kasi ang daming dumadaan, mga estudyante, bata, matanda, lalaki, babae. Ang goal talaga nila ay makapamili ng bulaklak para sa Valentine's Day, para sa araw ng mga puso. At ipapakita ko kasi kanina, eto kasi yon. Kuya, pwede ba nating mahiram yung una, itong nasa taas na bouquet na ito, o, para mapakita ko na sa inyo. No, eto kasi yon. O, sige. Kaya ko ba hawakan to? Ang laki. Okay. Ito yung sinasabi ko kanina na kubiertos bouquet. Tadtad siya ng mga ginintuang kutsara tinidor. Kasi sa report ko kanina, meron ako sinabi dito na, pakita natin, ito na actually yon eh. Yan. Ito yung bouquet na may sandok at merong panluto rin. So, syempre, sabi ko, kung may magluluto, dapat may kakain din. So, ito yon. Swak itong bouquet na ito para sa mga tao na mahilig sa food trip, yung mga special someone nila ay mahilig kumain. Kasi syempre, minsan, no, or kadalasan, as we say, the best way to a person's heart is through their stomach, di ba? Kuya, naniniwala ka ba doon na ang best way <laughs> to a person's heart ay through their stomach?
Yes.
Oh yes, oh yes talaga. Magkano tong bouquet na to, kuya?
750.
750? Kala ko 1,000 to.
Hindi, oh, pwede yung tawaran.
<laughs> Pwede ko tawaran to?
Hanggang 8 din.
Ah, okay. Kasi kanina, tinanong natin yung mga staff dito, ang sabi nila, umaabot sa 1,000 pesos yung mga special bouquet na ganito. Pero apparently, yun nga, pwede siyang tawaran, di ba? Which means, di ba, Win-win, di ba? Both for the customer at doon sa nagbebenta <laughs> ng bulaklak. Pakita natin yung isa pang bouquet na dapat ipapakita natin sa Frontline Pilipinas kanina. Kasi nga, ang pag-ibig, hindi ba, dapat pinagsisikapan o minsan dapat pinagpupuyatan din. Ayan, pakita natin sandali. O, ito baka malukot ko. Ayan, thank you, kuya. Ayan, ito, <laughs> ang laki talaga. Ayan, ito yung bouquet nila na merong coffee, merong creamer, may kutsarita, may mug pa, kompleto, di ba? So, para matamis-tamis ang samahan <laughs> ninyong mga nagmamahalan o kahit hindi naman yung mga magjowa dyan, pwede rin naman yung mga magkakaanak, di ba? Because sometimes, di ba, you don't have to celebrate Valentine's Day with a partner. Pwede nyo din naman siyang i-celebrate with your loved ones, with your family and friends. So ito siya, oh, ayan, o, di ba? Sabi ko sa'yo, kompleto yan eh. And bukod dito sa bouquet na ito, teka, lalapag lang natin ng maayos, ha? Baka mamali tayo ng lapag, eh, mabayaran natin to bigla. Okay, ayan. So, eto yung mga iba nating mga designs dito, kakaiba talaga. No, hindi ito yung puro bulaklak lang ang laman. Merong mga, yun nga, kubyertos, may mga baso. Tapos, sa taas, bandang taas, meron pa yung mga may stationery dyan. Merong, may, ano yan, nail cutter ba yung nakikita ko? Parang nail cutter ito nakikita ko, no? Grooming set, di ba? So, ibig sabihin, may mga iba't ibang paraan para ipakita ang pagmamahal sa inyong kapatid, sa inyong kaanak, sa inyong special someone ngayong Valentine's Day. So, muli isang pamimili hack sa inyo dyan. Magtiyaga lang kayo na libutin itong Dangwa. Of course, medyo sanga-sanga kasi ito eh, itong area na to. At most of the time, siksikan talaga. Pero with the right amount of tiyaga, hindi ba, mahahanap. Yes, Dangwa is the best nga daw, sabi ni Kuya, di ba? Sa tamang amount of tiyaga, no, ay makikita nyo naman talaga yung perfect na flowers para sa inyo ngayong Valentine's Day kasi meron tayong mga flower vendors dito na handa naman kayong tulungan, handa kayong bigyan ng discount, hindi ba? Which is, again, tulad ng sabi ko kanina, win-win para sa seller at para sa customer. Ayan. So, sana masaya ang inyong Valentine's Day. At muli, sa mga hahabol dito, ihanda ang inyong wallet para hindi kayo umuwing luhaan sa araw ng mga puso. Mula sa Frontline na balita dito sa Dangwa sa Maynila, ako po si Brian Basa. Maraming salamat. Ingat, Pilipinas!